Ang pagdalaw ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa It's Showtime ay nagdulot ng matinding kasiyahan at kilig sa kanilang mga tagahanga. Sa likod ng mga eksena, nagpakita si Kim ng malambing na pag-aasikaso kay Paulo, pati na rin ang pagpapakain sa kanya. Sa mga nakakita, maliwanag na bumabalot sa kanilang dalawa ang isang hindi maipagkakailang kilig. Sa mga larawan at video, kitang-kita na kinikilig si Paulo kay Kim at maging si Kim ay hindi rin maitago ang tuwa. Ang naturang pagkikita ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga na nagpapakita ng kanilang suporta at pagmamahal sa dalawang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Ang pagkakaroon ng ganitong mga espesyal na sandali sa entablado ng It's Showtime ay patunay lamang na ang mga stars na ito ay hindi lamang mga magagaling na artista, kundi tunay na may malasakit at pagkalinga sa isa't isa. At sa tuwing may mga ganitong pangyayari, ang mga tagahanga ay lubos na na-e-enjoy ang pagiging bahagi ng kanilang mga paboritong love team at ang mga espesyal na koneksyon na nabubuo sa kanilang pagtutugma.